Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Ngayon nga ay may isang malaking shipment na paparating ito ngang mga Montenegro at ngayon ay kinausap na nga nitong si Don Julio, itong uh, tatay nga ni Mayor Alberto Guerrero, at sila daw mismo ngayon ang darating doon nga sa pier na kung saan nga ibabagsak ang malaking shipment ng mga Montenegro. At dito nga ay uh, nagpaplano na rin ito nga uh, sila Tanggol kasama ng kanyang grupo na sila nga daw ay makikisali dito nga sa shipment ng mga Montenegro at wala ngang kaalam-alam ito ngang si Ramon Montenegro at si Don Julio na ito palang kanyang tunay na anak at apo ni Don Julio na si Tanggol Jesus Nazareno Dimagiba ay siya ang isa sa mga pipigil nga para hindi nga tuluyang kumalat ang ipinagbabawal na gamot dito nga sa Metro Manila. At ito nga ang layunin ng grupo nga ng ating bidang si Tanggol na pigilan ang masamang uh, pinagbabawal na gamot para nga hindi malulong ang buhay ng mga kabataan. Kung kahit napakaganda ng uh, layunin ng grupo nitong ngang si Tanggol, kung kaya't dito ngayon ay sila ngayon ang haharang dito nga sa shipment na darating at malaking pera nga ang mawawala sa mga Montenegro once nga na hindi ito mapasakamay nila. Ano kaya ngayon ang gagawin nitong si Ramon Montenegro pag uh, nalaman niya ang katotohanan na ang kanya palang tunay na anak na itong ngang si Tanggol ay siya mismo ang haharang at kumakalaban sa kanya ng palihim dahil ayaw nga ni Tanggol na mapasama ang buhay ng mga kabataan at ng mga tao na bumibili at gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Kaya guys, napakarami po natin mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa uh, F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!